Uh, mga kaisunan na dyo ipakita ninyo nga usa ka talan awon nga dili po ni angay ikapanik kanibang nang nang balik na sa ning mga langgam kining langgam nga buta-buta masunay or it et it on sa banit matinga taba, ba nganong ganahan sila mupo dyo, aning mga poste sa buhi ko poste sa elektrisidad or sa cable wires tanawara go no? na namalik na po sila kaya na nakainom doon ko ba sa unang panahon, sa una ba, before ah, uh, itabo ang linog dere sa buhol, sa atubangan sa mong bahay na ay tambes, ay tambes, nagagbunga. Natinga ko ba, awa pa ito'y bunga din, natinga ko nga, anong dakan sa mong gahaganas? Dakan sa mura gahaganas, murag, murag hangin nga, di kilabang ang di masabot ba, pag tanaw na kinadaghanan na panun sa langgam, o na pag next day, next week her na abot ang ang trahedya sa buhol kadtong kusog kadtong linog deris buhol pero ako mga manghadlok ninyo ha kay sa ra man jud ang may bawo sa tanan siya tagi tagid sa tanan siya nasayod kung unsa na para na ho dili lang ta mag negative nganong naa sila dire sa mga poste sa buhi ko Ani rapod kasagaran sa poblasyon. Sa publasyon ba? Sa sentro sa Valencia. Pero sa ubang mga poste, man. Wa man dyan mo. Ang ako naman na ni ba? Nga. Uh, mura ka ng instinct ba? I-positive eh, lang nato Nga. Kining mga langgama. Secured. Safe. Sila. Nga anhi sila mo pahulay sa panahon sa kagabi on, anytime sa adlaw or sa gibi eh, kay na safe sila kay para nato di mabuta mo silong sa mga lugar kung dili safe mao bitaw na og pasalamat nga gipili nila ning lugar kay meaning safe kini nga lugar sa unsa bisan unsa nga trahedya unsa mo abot kalamidad unsa pa kay ang mga langgam, mga mananap na sila, instinct, kung asa sila, mapahuhay nga, walay makahilabot nila. Muna yung ahong pangagpas, positive lang, God. Kaya yung uban ba, negative ang ilang pananaw, bitaw, bahin-aning butang nga, kay nga na, nga na po, eh, daw pa may tabo, mga nga na. Mga umawa, surti ninyo ba, nga reminder, kung unsay kanunay ninyo ibungat sa inyong baba, kung unsay kanunay na sa inyong, mga huna-huna, mahitabo na. Kaya naatay power, power sa atong mind, sa atong mouth, nga kung unsa na, mahitabo na. Dapat, kung makita tayong ini atong, ikaw nga, positive, bang nagdala ni blessing sa atong lungsod, sa atong kinabuhi. Kay kung i-negative e, bitaw nato na, nanapoy mo yung mga hadlok, kay unsa na ni, unsa na na, ginoo ra joy, naibaw ni ining tanan, kay sila nasayod sa atong kahintang, sila nasayod, kung unsay, mga pahintabo, mahitabo. Kung, kung kuwang ta sa mga pagampo, kung kuwang ta sa pagsalig, kung kuwang ta sa magsalig sa ginoo dapat salig lang ta kay karong panahon na bitaw daghan ng mga katalagman niabot sa atong sa atong na, nasod Dabi na sa linog sunod-sunod na ng nga linog na gihulga kita sa isang klaseng nga kalamidad pero magkampo lang ta kay way kumo sa magkampo kay faith moves mountain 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 uh, ang bisan ko noon na kay pagtuo, faith, bisan na lang sa usa liso nga mustasa, dako na impact sa imong pagtuo, sa imong faith sa Ginoo. Kay Ginoo ra yung makaluwas nato, wa jud lain. At mo pagtuo-tuo ano, mga post sa Facebook nga mga fake news. Kay kung mo tuo mo ana na magimbis imbis kay na nahitabo mahita tabo na hino na kay ni tuo mangon mo kana barawa sa inyong, na nga ingon ginuo dili tan na tinuo dili na mahita tabo, kay ikaw may tagiyan ng tanan ikaw ang nagbuot sa tanan way kumu sa pagampo magampo ta kanunay sa atong safety kay kung mahadlok ta na sudlan ta demonyo sa atong lawas kay nahadlok man ta, na pilde nga atong pagtuon ni satanas dapat ang atong pagtuo na unay hukdan bitaw kanang dili jud ta sa paglaom mo tuo sa Ginoo sa gahom sa Ginoo kay siya jud tagi diyan na katinga bitaw ta oh kadlawon ni kay ning rosary blandag na ganing, na agyapon na, nang mga langgama wa agyapon sila mga wa wa na nara ang meaning na nagihatagan gihatagan ni na positive nga meaning nga sila safe safe ba kanang way daw way mahita bu nila kay nganong anak man so sila ganan mo jo kapag kadako ning kalibutan pagadako daghang pang napa may kapuyan sa kalasangan makakahuyan ganahan susila sila aning pusti sa buhi ko og sa puy, cable wires kung sa mangay nagpahipi ani eh, nganong ganahan man sila mo nagingon nga safe sila kay kung unsay inong kwan daghang nagpost nga, daghan, nag nga panghadlok panghadlok ay ako lahi ko positive yun okay. ang kuan ani eh, nga nga naa sila eh. kay sila bitaw ang ilang mo ta na sila nang ilang shelter bitaw ilang habitat naguba na naguba na, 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 na nga tandog na na mang magtinunto mga tao mo na nga na na lang sila ini sa cable wires o sa mga poste sa buhi ko kay wala may wala may manghilabot nila sa may mong labot nila ang kuan naman ba kay nindot yung samong sila tanawon murag banderitas bitaw nga nasa kibolwars ang kuwala mo ang iti bitaw nila lagang iti nga mahagbong dia sa kalsada mga laman po inay nakakuan ba murag hugaw na bitaw po tanawon ang kalsada mo, pero kung mag uwan po di banlas raman po na di pasada na lang nato na ato na yung anon nga blessing na gihatag sa ginoo, di tamagunaw nagdautan kaya ang sampo sa the more you think kung unsa sa una nahuna mahitabo na dapat positive ang atong nahuna o dili mga dautan ha o magampo at saka limti sa pagampo at saka limot sa pagrosaryo o sa pagchaplet sa Dios nang oy nakang salamat